Mas pagsisikapan pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na itaas ang antas ng ekonomiya sa pamamagitan po ng paglikha ng mga trabaho. Tututukan din ng administrasyon na bawasan ang poverty rate sa bansa pagdating ng 2028. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa harap ng pagbuti ng estado ng ekonomiya, muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi magpapakakampante ang pamahalaan. Bagkus, patuloy anyang magsisikap ang administrasyon na isulong ang job-generating initiatives upang lalo pang itaas ang antas ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa mensahe kasi ng punong ehekutibo, iniangkla niya ang paglago sa 6.3% ng gross domestic product ng bansa nitong second quarter ng taon dahil sa pagtaas ng investment sa Pilipinas maging sa mga proyektong pang-imprastruktura sa ilalim ng Build Better More program ng pamahalaan.
So I assure you, this government will continue to invest in job-generating infrastructure, social protection programs, health, and education for all Filipinos. We will not rest on our laurels, but use them to propel us forward into social and economic transformation.
Kamakailan, inireport ng Philippine Statistics Authority ang pagtaas ng GDP ng bansa na mas mataas sa kaparehong quarter noong nakaraang taon. Mas mataas ito sa karatig bansa ng Pilipinas sa ASEAN, kabilang na ang Malaysia, Indonesia at China. Bagaman maganda ang ipinakikita ng mga numerong ito, giit ng Pangulo, balewala ito kung hindi mararamdaman ng mga Pilipino. Kaya tinututukan din anya ng administrasyon ang pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbuo ng mga trabaho.
Kaya't patuloy ang ating pagbibigay ng sapat at kalidad na trabaho. This June, the unemployment rate dropped to 3.1%, one of the lowest on record for the last 2 decades. Over 50.3 million Filipinos are now employed, with 63.8% of them in the formal sector. Lalong dumadami ang mga kababayan nating may disente at formal na hanapbuhay at naging bahagi ng middle class. Ang lahat na ito ay patungo sa layunin nating iangat mula sa kahirapan ang bawat Pilipino. At abot kamay na natin ito.
Binigyang diin pa ni President Marcos Jr. ang commitment ng pamahalaan sa pagtugon sa kahirapan na anyay abot kamay na kasunod ng pagbaba ng poverty rate ng bansa sa 15.5%.
Which means we have lifted 2.5 million Filipinos out of poverty, and only 10.9% of Filipino families remain poor. Our goal is to further reduce this rate to 9% by 2028 and improve the lives of 8 million Filipinos.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.